Kumusta mga kadanyo? Meron lang akong ipapakita sa inyo na bagong um, fish food na gawang Maxflo at pinadala ito sa atin dito sa Danio Fish Community para itry. And ito ay tinatawag na gel carotene. Um, wala naman ako masyadong alam sa carotene, pero alam ko na yung carotene ay parang ano rin, parang astaxanthin. And alam ko rin na yung carotene, um, marami yan sa ano, sa mga carrots. Yan, rich in carotene yung carrots. So yan. So yan, yung ratio niya ng pagmix nito is one is to three, one powder tapos three hot water sa uh, ganyang lagayan. So ganitong ano. Yan. So dalawa yung nilagay natin guys na powder. So meaning niyan, um, anim na ganyan, anim na uh, hot water sa ganyang ano lagayan. So nilagay ko lang siya sa isang container yung hot water para isang buhusan lang ganyan. Kasi mabilis siyang ano lumamig at tumigas. So dapat um, i-ano na natin agad, haluin natin agad para hindi tumigas. Yan, para maging even yung pagkaluto. So hot water yung nilagay natin guys para matunaw talaga yung ano niya. So mag-wait lang tayo ng mga thirty minutes at i-cool down natin para uh, mag-solidify siya. Yan, haluin lang natin mabuti guys. Yan. Kapag medyo tumigas na, wag na nating haluin. Pwede na ganyan. Basta even lang yung ano niya, yung taas, okay na yan. Yan. So, eto na yung ano guys, yung finished product. Yan. Ganyan yung itsura niya. So, pwede na siyang um, ipakain sa ating mga alaga. So, yung mga ganitong container siguro, good for ano na to, mga two weeks or mga one week na pakain sa ating mga alaga. So, isa-slice na natin. Ayan. So, yung kagandahan po nito is kapag uh, may ano tayo, may trabaho, uh, iwan lang natin sa umaga, tapos sila nang bahalang uh, kumain. So, ito po yung ano niya, yung texture niya, parang siyang gulaman. Ayan. So, ibigay na natin guys. And eh, yung kagandahan pala nito is, um, halimbawa meron tayong um, trabaho buong araw, pwede lang natin itong iwan, patong lang natin sa ano, sa taas ng mga halaman, or kahit nga ano, ihagis mo na lang sa kanila sa ilalim, kakainin at kakainin pa rin naman nila yan eh.
And meron nga palang nagtatanong sa akin kung kinakain ba ito ng ano ng mga tetra. So yes guys, kinakain po ng tetra yung ano, yung gel food na to. Uh, masisiba din yung ano dito, yung mga goldfish na mga maliliit, pati yung mga molly, mga balloon molly. Um, gustong gusto rin nila yung um, gel food na to. At yung nagustuhan ko dito guys ay hindi lumalabo or nagka-cloud yung tubig kapag um, ito yung pinapakain ko sa kanila. And wala akong nakikita mga oil, walang oil film sa taas ng ating sa aking mga tank. So um, ano siya, maganda siya kasi hindi siya nakaka-pollute ng <clears throat> um, tubig. Sa mga gustong mag-avail pala guys ng fish food para sa mga danio, sa mga tetra, ay visit nyo lang yung Danio Fish Community sa Shopee and i-post ko na lang yung link dyan sa baba sa comment section. Check nyo na lang guys. And sa mga nagtatanong kung kailan nga ba yung release ng gel food na to, so wala pa po akong idea kung kailan yung release nito. Uh, pero i-update ko kayo dito sa ano sa ating channel para ano para malaman niyo kung available na or uh, na-release na ni Maxflo yung ano yung um, fish food na to. So meron tayong bago, yung Spirulina Crumble at saka yung Astaxanthin Crumble. Uh, nirelease siya noong ano noong January lang, nitong January lang twenty twenty-four. And kapag nag-avail kayo, meron kaming binibigay na mga uh, freebie plus limited edition Danio Fish Community uh, sticker. At kung may mga katanungan kayo guys, comment nyo lang dyan sa ano sa comment section natin.